Ayan, at narito tayong muli sa bayan ng Naic, Cavite. Kung saan dito natin nakita ang isa nating beneficiary na si Nanay Monticlar. At ayan, sa pangalawang pagkakataon ay nakita natin siyang muli na nagtitinda ng basahang bilog. Ayan, dito siya lagi sa may bangko. Ayan. At ngayon, kahit anong init ng panahon, hindi siya sumusuko sa pagtitinda. Ayan siya. At kinamusta ko siya kung ano na ang, ano, kasi yung pinigay nating puhunan at saka bigas ay meron pa naman siyang puhunan na ano. Kamusta na po kayo, nanay?
Ito lang, okay lang. Hindi naman nauubos yung puhunan ko. Hindi naman na ano, lalo naman nalalago.
Ayan. Opo. Ayan. Ang binigay daw po nating puhunan ay hindi niya nauubos kundi lalo pang napapalago.
Nakaipon-ipon din ako.
Ayan siya. Oh. Kasi paunti-unti siya nagtitinda dito sa lugar ng bangko yata to. Dito tayo, nanay, sa Lilom. Ayan. So napakainit talaga, guys. Sobrang init. Pero nagtsatsaga si nanay sa pagtitinda ng basahang bilog. At ayan. Ayan na si nanay. Ayan.